Ko lang po itong uh, ibon na maliit na ito. So nagulat ako dahil bigla siyang pumasok dito sa loob ng bahay at nagpunta dito sa aming kusina. Siguro naiinitan na po siya sa labas kasi sobrang init po talaga sa labas, guys. Siguro need niyang magpa-aircon. <laughs> Dito sa loob ng kusina is medyo malamig. Ah. So yan, malapit pa po siya sa may ano, sa may aircon namin. Nainitan ka na ba? Gawawa ko naman. O yan guys, talagang uh, dyan po siya dumapo sa aming uh, ilaw. Ayan o, oh, yung pinaka... Ayan guys. Thank you guys for watching. Lilipad dyan, pupunta naman yan dun sa kabilang ano, sa kabilang uh, ganyan din na ano, na kabitan ng ilaw. So ayan guys. Nagpapalamig siya kasi sobrang init po talaga guys sa labas. Halos um, kulang na lang maluto siya sa labas. So, sobrang lipad-lipad na siya guys. Palipat-lipat na siya. Ayan.